Guys, andito na naman kami, oh. Nasa kabila. Kabilang hukay na naman ito, oh. Mga ayan, ang mga minero. Mga master sa ilalim. Ito guys, poso to. Kaya lang, ito yung casing niya, oh. Kaya lang, no, natuyo, natuyo sa ilalim. Kaya hinuhukay ulit. Natuyo, yan, yan. Ito sila, oh. Nag-ayos dito sa taas, nag-ayos na ng tungtungan niya. Tapos ito naman, yun, ini-electric pa na kasi mainit, mainit na sa loob. Yan. Yan sila. Taghirap kasi dito sa tubig. Kilala nyo talaga. Taghirap. Ito guys, oh.
Vlogger ka na ba ang gulpe?
<laughs> Ayan ah.
Pagol ang supako na, wala ta duman.
Ah.
Patuloy na pakaw.
Nawalat yung pako. Naiwan yung pako. Ayan ang pako nagkalat. <laughs> Ayan.
Tawar sa tindahan.
Sa sa kiyangke.
Dahil ni Manay Pete, may pabidyo talaga.
Ayan, gibidyo ko ta.
Vlogger ka na pala. Ano al?
Hmm.
Dahil tumangkin na nag.
Ayan siya. Hmm. Ayan guys, oh.
Ito yung part four.
Ah. Part four, part four na ito, part four. Kasi yung kuyan doon, yung tatlo nandoon sa kabila. Ganito rin. Tuyo din, natuyo. Mababaw pa lang, oh. Lampas tao pa lang.
Kaduwang law ng kilikili daw.
Nagsasahig.
Kung tayo nila ng ano lang, itong bado ko, nang ma biya.
Sinasahigan.
Kaya na kaya na electric pa na.
Lipod na. Wala na yung hangin, nasa, nasa ibabaw na. <laughs>
Talaga tana tana.